Sa Cagayan naman, nakabalik na sa kanilang mga tahanan ang ilang lumikas noong kasagsagan ng bagyo sa Tuguegarao City. Pero may mga bahay na nananatili pa rin pong lubog sa baha. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Abala na sa pag-aayos ng gamit ang pamilya ni Tatay Boyet. Lumikas sila matapos abutin ng baha ang kanilang bahay sa Barangay Centro ten sa Tuguegarao City. Bakas pang iniwang marka ng tubig na umabot hanggang bewang. Kwento ni Tatay Boyet, mabilis tumaas ang tubig sa kanila dahil umapaw ang Cagayan River.
Siyempre ma'am, andun na rin yung trauma. Takot at saka walang makain ma'am pag ganitong baha. Umaasa lang sa kwan. Ayuda.
Bagamat bahagyang bumaba ang tubig, may ilang mga bahay pa rin ang lubog sa baha, kaya may mga gamit na nasa bubungan pa rin. May ilan namang sa kalsada na natutulog kasama ang kanilang mga sinalbang gamit. Gaya ni Tatay Nestor na nagtitiis muna sa kalsada, lalo't lubog pa rin sa baha ang kanilang bahay. Siya muna ang nagbantay sa kanilang mga gamit at bahay habang nasa evacuation center ang kanyang mga anak. Daing niya sa pamahalaan.
Pamilya ko, doon sila. Ako lang. Para maiwan. Hirap talaga. Kasi dami ng binubuhat ko eh. Hirap. Ito sana, kung <laughs> pampaayos na ito bahay. Para tumaas ng konti. Yun lang, tulong lang, konting tulong.
Nagpamahagi na rin ng relief packs ang D S W D sa mga apektadong residente. Pero aminado ang pamahalaan ng Tuguegarao na hindi sapat ang mga relief packs sa dami ng apektado.
We are really in need of more. Kasi uh, kung hindi pa naman nakakaalis yun, everyday bibigyan namin sila. Papakainin mo talaga.
Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.